Nauna na pong iniwan si Sara Duterte ng mga mayors sa buong Bicol region. Mukhang kasama dyan ang Southern Tagalog or Southern Luzon. Siguro ang ilan sa inyo ay nakikita yung pagtitipon ng mga yan para magpakita nga ng suporta sa nasa Malacanang at syempre kay Speaker Romualdez. Ngayon naman, eto napakasaklap ah, Region 8 naman po, buong Region 8 mayors. Wala nang sumusuporta kay Sara Duterte. Anong sabi ng mga netizens? So ito ay isang patunay na the boat is sinking. Palubog na daw ang bangka na itong mga Duterte. Kaya kayo, yung mga nasa paligid na ng netong mga Duterte, kung ayaw niyong madamay sa paglubog, abay, mag-isip-isip kayo. Karma tuloy, masyadong nagmamadali. Umpisa pa lamang, may masamang balak na pala etong si Shimenet, Fiona, na mang-agaw ng power pero hindi siya nagtagumpay. Ako rin ay naniniwala, lagi ko itong pinaniniwalaan na pag ang plano mo ay may kaakibat na kasamaan, talagang hindi magtatagumpay. Mahirapang magtagumpay, mahirapang mag-succeed. Yun naman talaga ang totoo. Siya payag maging vice president kasi tatanggalin nga daw nila etong si PBBM noong mga panahon. Kaya ang gusto nga ay kuhanin ang Department of National Defense. Pero eto etong mga taga-suporta ng nasa Malacanang, nakikita natin solido talaga. Naniniwala sila na aayos ang ating bansa sa pamumuno ng nasa Malacanang. At maganda yan, yung ikaw ay naniniwala, yung ikaw ay kumpiyansa. Pero eto kasing mga taga-suporta na itong si Sara Duterte, malabo, hindi nila alam yung kanilang prinsipyo sa buhay at kanilang ipinaglalaban. Ang ibig sabihin niyan, hindi kayo kasangga na itong si Sara Duterte kung ganon. Dahil mukhang ang ilan sa inyo ay napilitan lang. Napilitan lang at siguro ay hindi kayang lunukin ang pride kaya naandyan pa rin at sumusuporta dito kay Sara Duterte. Masaklap to ah. Buong Region 8 daw ng mga mayors ay nag-withdraw na ng suporta kay Sara Duterte at ibinigay nila ang kanilang suporta. Anyway, siguro noon pa man ay suportado na na itong mga mayors na ito ang Pangulong Marcos Jr. Yon, doon nila sinigurado yung kanilang suporta sa nasa Malacanang at kay House Speaker Martin Romualdez.
Ito yung malaking problema ngayon, itong mga Duterte. Kasi yung mga mayors nga at iba pang politiko, natural lamang. Natural lamang na makikita nila yung direksyon netong mga Duterte na palubog. Alangan naman kasing sumama sila. Kung naalala niyo po, kahit ata daw etong si Gloria Arroyo ay mukhang bumaliktad na rin. At naandyan, patuloy or para suportahan na rin sa Speaker Romualdez. Yan ay isang patunay na ang laro ng politika ay madali lang sana kung kaya mong makibagay. <laughs> Good luck!